Good morning, good morning po mga kajaling. Ngayon po ay nasama na naman po ako kay Tita Ethel. Pupunta po ng Subic sa kanyang best friend. Kasama ko si Tita Pat at yung kanyang chikiting. Ayan, at saka yung driver po namin ay yung din pong bunso ni Tita Pat.
Yan ako na.
Kaya iniwan po muna namin si Tech Daddy sa kanilang mag-isa. At ako rin po, iniwan ko po muna yung mga Junakis ko kay Tech Lito. Para naman po makagala naman po ako ng malayo-layo. At ayan po si Tita Ethel sa harap. Ayan. At
Good morning mga kajali! <laughs> Nandito ako sa harap.
<laughs> ayan si Tita Ethel. Ayan na lang po si Tita Ethel dito mga kajali. Five days na lang, nasa Amerika na siya. Ganda ng view dito.
Ang ganda ng view. Hindi ko maubos maisip pagdating ko na naman doon. Ako para akong, para akong manang.
<laughs> Pero December, nandito po ulit si Tita Ethel. <laughs> Sana kasama natin siya ng Christmas. Ganda ng bundok, oh. Anong bundok kaya ito, Tita?
Ito, ano yan eh, sa Dinalupihan?
Ah, Dinalupihan.
Yung bundok na yun na ng kabila na yun, sa Q B Point. Sa Q B yan.
Ganda, oh.
Yung, yung pinaka ano nung tower, nung nandiyan pa yung mga American, meron silang ano doon, paligid ng ano ng mga sundalo yan, mga Marines,
Opo.
Yung madami ng bahay dyan, oh.
Army Marines.
A few moments later.
Ayan, Tita Ethel. Anong lugar po ito, Tita Ethel?
Nandito tayo ngayon sa Barrio Barreto, Subic, Zambales. Ito yung paborito kong place.
Ayan. Ayan. Ang ganda, oh.
By the sea.
Oh, eh, ito po ang kasama namin sexy na to. Ito po magiging model po ng Tech Ja-, ng Jolly Vlog. Mamaya po, imo-model po natin siya dito sa dagat.
Mainit, magsusuyo.
<laughs>
Ay, sarap, itapat.
By the Sea Resort Hotel. Yan po yung pangalawang bunso po ni Tech Darius.
Mga kapatid ko, ano ngayon? Yung, yung Korean, ano, ayun naman, Grande Island. Naman, ano naman to, Q B Point.
Pinasyal po kami ni Tita Ethel dito kung saan po madalas siya nag-i-stay.
Pumunta muna ako dito.
Sabi ko naman sa inyo, imo-model ko kayo eh. Diyan kaya, ayan po yung, ayun lalaki po, bunso po ni Tek Darius. Yan, magkasunod po yan. Diba? Gugwapo at ang ganda.
Oh, go, go, go.
<laughs> Ang ganda po ng mga pinapasyalan ni Tita Ethel dito sa atin sa Pilipinas. Alam niyo mga kajali, ang Pilipino kahit nasa dagat na, nakakapaghanap buhay pa rin po sila. Yan, may nagtitinda po ng ice drop, mga chicharon, o napakaidala ni nila kuya, mga souvenir.
Huwag mo unahin yung video. Souvenir, souvenir.
Ah,
Ano ko lang yung dalawang ano ko lang.
Asan yung dalawang model ko?
Video, video.
Apat. Ang ganda ng design ah.
So, ano lang. Parang sarili lang din sa ano.
Mango juice. Juice.
Sino po kamukha po ng ating, ng anak po ni Darius? Si Darius o si Fatima?
Yun lang.
Antayin lang natin yung inaanak ko.
Ayan, iyan po ang anak po ni Darius na yan, kamukha po ng kapatid ni Tek Darius na babae, nag-iisang babae.
Oo nga, kay Tito Darius. <laughs>
Kam- kamukha po niya tita yung kapatid ni Darius na babae.
Yung kapatid niya. Nakita niyo ko, hindi niyo pa nakikita yata
Ah?
Nag-iisa.
yan. Nag-iisang babae.
Tumaba lang.
Oh, talaga.
Limang lalaki, isang babae.
Talaga.
Nag-iisang babae.
Pinanganak siya ng panahon ni Cory, kaya Casey Corazon ang pangalan.
Oh,
<laughs> Ganda ng pangalan ha.
Oo.
Kita-kita sila. Hari! Puntahan natin sila Tita Pat. Ang mag-iina na bumibili ng souvenir.
Bumili ka na ate, yan.
Ano souvenir na nabili mo?
Pandora per ma'am.
Bracelet.
Yan. Ganun sila ng bracelet.
Para everybody happy.
Lumalango yung, lumalakad yung ano, yan o. Oh, gumagalaw. Thank you po.
Madam, baka sakali may magustuhan din kayo.
Hindi po ako mahilig sa ganyan eh.
Ano malilipat tayo doon?
Ganda ng view dito, oh. Ba't ang sarap maligo? Sana pala, aba, may dala tayong ano. Yung ang dami naliligo doon, no? Ay! Ang lalaki ng patak! Umuulan po, mga kajali. Ay, kita-kita yung inaanak ni Nana, ni Tita Ethel. Parang ang tagal ni Tita hindi nakita.
Last year lang.
Ah.
Last year lang kami huli nagpunta. Ay! Galit. <laughs> Parang si Ben Ben.
<laughs> Ben, Ben.
Ayun na. Kakain na kayo? Ha? Ako? Oh? Ayaw. Bless mo na pala ako.
Lola yan, Lola. Bless sa Lola.
Oh, bait naman pala eh.
Oh, bait-bait naman pala. Una-una lang pala, Tita.
Naman pala eh. Ano to? Ito yung ako si Bian, si Mike, asawa niya, at saka yung kanyang bunso, si Henry, at saka ano naman, yung isa yung pangalan si Kylie.
Hello, Kuya. At kami naman, mga ate, ang pamilya ni Nanay. <laughs> Kami ang bagong pamilya ni Nanay sa Pampanga.
Ay, ay, lagi, sara na lang.
<laughs> Ay!
Oo nga eh. Ay, maano na kanina ang ganda-ganda. Low tide na low tide. Anak, hindi ko. Si Ari at saka si yan. Dan, Danica.
Danica.
Ay, para si Danica na din.
Ay!
Di ba?
<laughs> Tita.
Danica din yun, yung unang-unang girlfriend niya nung
Tita, huwag niyo na pong tatawagin Danica, Aba na lang. Mas kilala po siya sa Aba.
di ba yung, yung nandun pa siya sa Divisoria, doon siya nakakuha ng first kiss.
Oh, tanda-tanda ni Tita yung unang girlfriend ni Dave.
Ay, syempre, alam mo naman tayo, dahil hard tayo nung araw sa kanya. Ngayon, hindi ko
Mga kajali, sasabihin niyo po bang iyan ay tawag po dyan ay si Aba? Kasi mataba po yan nung maliit. Taba ching-ching, kaya nabansagan po siyang taba. Aba, Aba.
Ganda, ano?
Yan ang kumari ni Tita.
Maganda na ang view.
Yan yung kanyang panganay, si si Tiny.
Mario.
Oh, pinsan ni Ramil, ni Techram. Ito yung dalawa niyang anak, si ano, ipag ni Techram. Isa sa mga kapatid, asawa niya isa sa
Hello po. Yan mga kajali, ang lakas po ng ulan at maano na rin po yung alon. Lakas po ng alon. Di pa rin sila, ano ba yung may mga naliligo pa? Mga naliligo ba yung pat? Oo. Grabe, no? Kahit na malakas na yung alon.
Para naman, paluto na lang.
Thank you, Tita Ethel, sa food.
Ako nga,
Picture natin.
ako naman, ulit tayo, ulit ako nag-iisip, pag maluto ng sponsor.
Salad.
Pero sa pansalad. Ito sa, ito sa akin.
Thank you po, Tita Ethel, sa masarap na pananghalian. Sosyal, dito pa po kami sa soup kumain ng pananghalian. Tita Ethel, thank you.
Oh, Mari, gulay.
Ayan mga kajali, yung aking dalawang model na anak ni Tek Darius. Sana pala nagdala tayo ng panligo. Wow, sarap naman dito. O Tek Darius, ang asawa mo. Ayan. <laughs> Ay, mag-picture kayong tatlo. Ka na, ka na. Picture ako kayong tatlo. Doon kayo sana.
One, two. Aba, harap ka dito. Igitna niyo si mama niyo. Yung pinaka... <laughs> One, two, three. O, sige.
Lilipad yung ano, ikaw ate.
Hindi na.
Ha?
Okay na ako dito.
Ay, oh, picture. Picture kayo sa mag-isa na siya.
Pat! Pat! Ang sarap naman maligo. Tataas ko yung... Itaas mo ba? Ay, may gamot oh. Nakapulot pa po ako ng gamot. Ah, para sa presyon. May sarap dito oh. Ay, nakakahilo yung alon. Nahihilo ako sa alon. Sarap naman dito.
Uy!
Ay! Sarap dito pa to. Yan, thank you po Tita Ethel sa pagsama niyo po sa amin dito sa Subic.
Ano kaya ginagawa ngayon ng mga Junakis ko? Nandito po ako sa tubig. Kadusa. Sarap sa ang sarap ng ano. Sarap maligo pa. Sarap maligo. Kaya lang yung mga dumi, oh. Ina inaano dito. Lakad tayo doon, ah. Dito sa gilid, sa dito. Yung buhangin, kasarap sa paa. Ha? Eh, nakakahilo pag sa, sa alon ka umano, tumingin. Ang sabi ka, eh, ano yung paa, oh. Sarap sa paa ng buhangin.
Hindi naman tubig kaya lang medyo madumi.
Oo. Asa sila Tita Ethel? Ayun, sila Tita Ethel.
What? Ang ganda na nag-banana boat, oh.